Ako, butata na naman po etong si Mr. Bato de la Rosa. Napahiya. Tapang-tapangan nung una eh. 'Di ba? Akala niya siguro talaga kakampihan siya ng mga senators. Pero nakakatuwa lang ano, na mas marami pa rin palang mga senators ang kahit papano ay hindi na patatakot sa mga Duterte. Una na po na ipinaglaban na si Mr. Bato de la Rosa yung pag-increase nga ng budget ng Office of the Vice President under Sara Duterte. At ang sabi dito, dapat daw ay i-justify kung bakit kailangan taasan, kailangan ng increase in the budget. Pero ang sabi ni Mr. Bato de la Rosa, hindi na kailangan daw na i-justify ang budget hike. Dapat daw, mercy. Parang gusto niya sabihin na tradisyon. Intindihin na lang natin. Isipin na lang natin na ganoon kalaki ang pangangailangan ng OVP. Ay, <laughs> kakaiba ka talaga, Mr. Bato de la Rosa. Ano ho? Ganyan daw talaga ang mga DDS, sabi na itong isang netizen. No doubt about that. Sama-sama kayo sa kulungan ng ICC. Loyal daw talaga itong si Mr. Bato de la Rosa sa mga Duterte. Na isang lana po kasi ang kaluluwa netong si Bato sa mga Duterte. Pero yun lang, nagkamali na naman or na napahiya ika nga etong si Mr. Bato de la Rosa sa kanyang pag-seek or paghanap ng suporta among the senators para nga suportahan yung kanyang kagustuhan to increase the budget of the Office of the Vice President. Yon, dreaming the impossible dream. Yun daw ay hindi talaga pwedeng maisakatuparan. Dahil kahit papano siguro dapat igalang nila ang Kongreso, ano, hindi yung ura-urada na sila lamang ang magdi-decide para i-increase nga ang budget ng Office of the Vice President. Dreaming the impossible dream, Bato de la Rosa admits defeat in seeking OVP budget hike. Yon. Maganda pakinggan, ano? Siguro nagpa-practice na itong si Mr. Bato de la Rosa dahil darating sa punto, darating ang panahon, malapit na, na talo na kayo, na wala na kayong patutunguhan. At ngayon pa lang, masanay na kayo na hindi na kayo or hindi nyo na kaya na maghari-harian. Hindi, wala na kayong enough na power, enough na support para kayo ay mamayagpag. Good luck.